Pauleen Luna nagsalita na, inamin na ang katotohanan tungkol sa tunay na ama ng mga ito. Trending pa din magpasa hanggang ngayon ang nangyari sa pagsasama ni Vic Sotto at Pauleen Luna. Ito ay matapos nga na maghiwalay ang mga ito dahil na din sa TV host actress na si Maine Mendoza. Samantala, ayon sa source, mismong mga anak ni Vic Sotto na si Oyo Boy Sotto at Danica Sotto ang umamin na may nalaman umano sila tungkol sa stepmother nila na si Pauleen Luna. Ayon kay Danica Sotto, inamin umano mismo sa kanya ni Pauleen na hindi umano si Vic Sotto ang tunay na ama ng dalawang anak nila. Niloko lamang umano ni Pauleen si Vic para akuin ang mga bata. Samantala, marami naman ang awang-awa sa ginawa ni Pauleen kay Vic Sotto. Hinala pa ng ilan na pinaako lamang umano ni Pauleen ang mga bata kay Vic dahil alam umano nito na dahil sa karangyaan o kayamanan ni Vic Sotto, mabibigyan nito ng magandang buhay ang mga anak niya. Samantala, todo tanggi naman si Pauleen Luna sa mga sinabi at inamin ni Danica. Sinisiraan lamang umano siya nito sa kanyang ama nang sa gayon tuluyan na itong magalit at kamuhian siya nito. Si Vic Sotto lamang umano ang ama ng mga anak niya, wala na umano siyang minahal ng sobra kundi si Vic Sotto lamang. Kitang-kita din umano sa mga mukha ng mga anak niya na si Vic Sotto ang kamukha ng mga ito. Hanggang sa huli umano ipaglalaban niya na isa lamang ang tatay ng mga anak niya, si Vic Sotto lamang at wala nang iba pa.